Alam niyo ba guys na may natagpuan akong isang masarap na food tripan na talagang kilalang kilala at tatlong dekada na nga namamayagpag dito sa Malate, Manila? At ito nga ang Super 6 na located sa may 533 Remedios Street, Malate, Manila. At ang kagandahan pa nga dito niyan guys ay sa harap mo mismo lulutuin yung mga order mong pagkain. Kaya naman alam mong malinis at quality ang isaserve nilang pagkain sa'yo dito. Kaya naman sa mga hindi pa nakakatikim ng mga pagkain dito sa Super 6, kung ako sa inyo, dayuhin nyo na to. Siguradong mag enjoy kayo at hindi butas ang inyong bulsa dahil sa mura ng mga pagkain nila dito. So yun guys, andito tayo sa may kahabaan ng Remedios, Malate, Manila. Tapos pag nakita nyo sa unahan, ito yung circle. Ayan, lapit natin. Ayan yung circle. Tapos guys, ito yung kilalang kilala at halos dalawang dekada nang namamayagpag dito sa Malate, Manila. Ito yung Super 6 na paluto guys. At feeling ko ala kilala nyo itong kainan na to at nakainan nyo na to. Kasi since college pa guys, eh, dito na talaga kami kumakain ng pamilya ko, pati ako ng mga tropa ko. Hindi lang kami kumakain dito, syempre umiinom na rin. Ayan guys, oh, Super 6. Kilalang kilala yan dito guys sa may Malate, Manila. Guys, lapit tayo doon, tanong natin kay sir, yung isang pinakamatagal na kusinero niya dito, kung ano yung mga luto ng mga display nila dito. Tara, tanong natin si Kuya PJ. Hello sir, magandang hapon.
Magandang hapon, sir.
Sir, tanong ko lang, gaano na ba katagal tong Super 6 na to?
Ang pagkakaalam ko, itong Super 6, lagpas 20 years na.
20 years na.
Oo.
So alam ko naman sa mga kumakain dito talagang pamilyar tong Super 6 na to eh. Kahit ako nung college pa lang dito na ako kumakain eh. Sir, ano ang mga luto na pwede dito sa mga isda nyo, sa mga naka-display na isda na yan?
Sir, actually sir, dito sa mga isda, depende kung anong gusto nyong luto. Pwede naman. Kung ano yung pamilyar na gusto nyong kinakain sa inyo or anong gusto nyong, oo.
Kayo nang bahala.
Pwede siyang sinigang or tausi, pwedeng spicy, yun may topping siya na tomato, onion, chili.
Pwede.
Ganon sir. Pwede sabaw siya.
Okay. Tapos ito ng belly.
Ito, pwede siya ihaw.
Ihaw, pwede rin sabaw.
Grilled tuna. Pwede rin sabaw. Sinigang na tuna.
Okay sir, pag ito naman sir.
Itong ganito sir, depende rin, choice nyo rin sir kung anong gusto nyo. Pwede sweet and sour, tausi.
Ah, pwede tausi.
Oo, depende na sa inyo sir kung anong gusto nyong luto yan actually.
Tapos ito mga pusi, ganito, grilled, pwede paihaw.
Oo sir, grilled or sizzling.
Sizzling.
Oo.
Ayun, tapos may mga gulay din. Ito rin, pwede rin paluto yan, no sir?
Sir. At yung mga nandito sir na ano, pwede na yung pagpilian na to. Display lang yan sir.
Display.
Yung lahat na lulutuin natin talaga yung fresh pa.
Fresh pa talaga.
Oo.
Ah, okay. Gaano ka nakatagal nagluluto dito sa Super 6?
Start ako dito 2010.
2010, halos 15 years.
15 years.
O, di ba yan si Kuya? Anong pangalan niyo, sir?
PJ.
O, yan si Kuya PJ na 15 years na nagluluto dito sa Super 6, guys.
Ito sir, kung kursunada nyo itong ano, ito pork belly.
Ay, yun po, dalawa. Pwede na rin yan, dalawa. Ayan, okay na yan, sir. Kung gusto nyo magpaluto, eto guys, nasa harap nyo lang lahat yan. Kung gusto nyo ng barbecue, meron din mga barbecue dito. Tapos kung gusto nyo naman ng mga seafoods, meron din sila dito. Ayan, iba't ibang klase ng seafoods na sa harap nyo mismo lulutuin yung mga pagkain na o-orderin nyo. Ayan guys ha, pag napunta kayo dito, Malate, Manila, ipagtanong nyo lang yung Super 6. Madali lang ito hanapin. Pili tayo na nga pwede nating ipaihaw. Mamimili tayo dito kung ano yung gusto mong ipaluto. So, ito nagpaluto na rin ako ng liempo, tsaka yung sinigang na Na salmon belly. Tapos pili naman tayo ng mga ihaw-ihaw. So guys, oh, mga pork oh. Ito yung lagi kong in-order naman. Ito yung enoki mushroom. So ito naman, dito tayo sa balunan. Paborito namang lahat. Puwit, puwit na paborito ko. Kainin. Pag mahal mo, kainin mo. So yun na guys, andito kami ngayon sa may paluto dito sa may Super 6. Dito lang sa may kahabaan ng Remedios. Tapos sa unahan naman ito guys, ito yung circle. Dito lang yan guys sa Malate, Manila. Guys, alam ko naman na pamilyar kayo dito sa pangalan ng Super 6 na to, na paluto kung tawagin. Kasi guys, lahat ng nasa harapan mo, na kung ano yung nasa harapan mo na gusto mong ipaluto, eh pwedeng pwede yan. So, tikiman na! Pinakapaborito ko dito at lagi kong in-order. Ayan, oh. Oh my God. Grabe. Hanggang ngayon, di nagbabago yung lasa nito. Ganun na ganun pa rin yung lasa dahil yung mga tagaluto nila dito, dekada na rin guys na nagluluto, kaya talaga yung luto niya hindi magbabago. Sarap nito. Isda na may tausi, tsaka may tofu. O sabi ng kapatid ko, bisugo daw. Oh, tofu muna tikman natin. Ang sarap nito. Manamis-namis. May konting alat. Siyempre, tausi yan eh. Oh my God. Yung egg rice, ang sarap. So dito naman tayo sa sizzling squid. Ang lambot ah. Tapos yung aftertaste ng usok na galing sa wok, yun talaga yung malalasahan mo. Bihon canton gisado. Mix. Ang sarap. Guys, sa mga gustong matikman itong nagsasarapan na pagkain ng Super 6, at gusto nyo sa harapan yung luluto yung pagkain, dito lang ito sa may kahabaan ng Remedios. Guys, ito lang yung circle. Ipagtanong niyo yung Super 6, madaling hanapin to. Open to ng 5 PM hanggang 5 AM guys. Ha, dayo nyo to.